Ibuhos natin ha, yung nahuli natin.
Na.
Yan, iniulog namin yung lumpot para makalabas yung tubig.
Okay, so yun, uh, binuksan itong isa sa mga glassboard ng imburnal uh, para mabawasan itong tubig kasi masyadong malalim kasi dito sa parte ng kuwan na to, fish pond na to. So yan si Bapa Mers, yung may-ari ng palaisdaan. Siya yung magbawas ng flashboard or mga kahoy para uh, lumabas itong tubig. And then, pagbawas ng uh, flashboard is mayroon dito na nilagay ni Bapa Meron na kimpot or lumpot kung tawagin sa amin. Yan. Once kasi na mabawasan itong uh, flashboard, itong imburnal, ay lalabas itong tubig pababa. And then paglabas ng isda doon is matrap sila dito sa kimpot. Yan. Ilan? Yan yung sinasabing kimpot trap or lumpot kung tawagin sa, sa amin. God bless.
What's up, what's up mga kasoya? Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Nandito na naman ang Team Soya para ibahagi ang strategy namin sa panghuli ng isda gamit ang Kimpot trap or lumpot. At kung nagustuhan nyo ang content po namin, Catch and Cook, please pag-subscribe at follow ang channel po namin na Team Soya. Kami ang Iranong vlogger na nagmula sa Bagwados, Cotabato City, B A R M, Philippines.
Daw kami ng kimpot at saka lumpot.
Okay. Ah, yan.
Da.
Natin kung may mahuli ba.
Oh, dapat na maka. Paano pa naman?
Pagalo di pa, pagalo di pa.
Ay, kita ko.
Mayroon guys.
Meron.
Meron, meron. Marami.
Kalaki ang nakuha.
Uy, presko.
Yes. Yan. May mga huli.
Meron talaga.
Huli. Na, paano sawa?
Basta harvest tayo. Harvest tayo.
Ayan na nga mga kasoya, so start na kami magpandaw ng Kimpot trap dito sa labas ng palaisdaan para tingnan kung may mga nahuling isda, limango, hipon itong Kimpot trap namin. At sana nga makarami kami ng huli ngayong araw na to dahil yun ang magiging food trip namin ngayong tanghalian mga kasoya. At ito ang pinaka-effective na strategy para manghuli ng isda, halimango, hipon at iba pa.
Ako kasi.
Sa puntong ito mga kasoya ay hinauna namin itong uh, trap sa taas para tingnan or kunin kung anong klaseng isda ang nahuli ng trap namin mga kasoya. At ito po ang unang pandaw namin at may pangalawa at pangatlo pang pandaw na mangyayari dito sa loob ng palaisdaan. At abangan nyo pa mga kasoya ang mga susunod na mangyayari dahil sobrang intense ang panghuli o pagtrap namin ng isda dito sa loob ng palaisdaan.
Ibuhos natin ha, yung nahuli natin.
Okay.
Siya.
Yan.
Ito mo di ka mo Oscar. Dato may pang siya ay pangaramang.
Yan ba?
Oh.
Yan.
Oh, lamig.
Na.
Mahuli.
Tali ka.
May mga tilapia.
Tilapis.
Oh, nice one.
Uy, kinakal.
Grabe, ang lalaki ng tilapia ito.
At sa unang pandaw namin, alhamdulillah dahil may mga nahuli kami malaking tilapia, dalag at may mga hipon mga kasoya. At kung nagustuhan niyo mga ganitong content, please subscribe, follow, and share mga kasoya. Dahil malaking tulong po yun sa amin mga kasoya. At shoutout po sa lahat ng bago at dating subscribers at followers po namin sa Facebook. At maraming maraming salamat po sa lahat ng tulong at sa mga nagsashare ng videos po namin. Kami ang Iranon Vlogger nagmula sa Bagados, Cotabato City, Team Soya.
Tilapia. Tilapia, tilapia.
Bagong harvest tayo.
Ah.
<laughs> Bagong harvest tayo, pispan.
Tilapia sa pispan.
<laughs>
Nice one.
Ito, kadurog. Ito, maliit na dalag. Pakakawalan ito.
Napumpuko yun yung basta.
Oh, ito. Giant.
Nice one na.
Uy!
Yan, malaki.
Laking tilapia.
Giant fish!
At abangan ang pangalawang pagpandaw namin ng Kimpot dito sa loob ng palaisdaan mga kasoya.